Kung mayroong kakaiba o natatangi tungkol sa Pilipinong pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, ito ay walang iba kundi ang ating ritual ng salubong. Alam nyo, hinahanapan ko ng salitang Ingles ang salubong, wala akong maisip na salitang talagang katumbas. Pwede bang to meet? Pwede, pero hindi naman lahat ng kinakatagpo natin ay sinasalubong natin, di ba? Pwede bang to look for someone? Pwede rin. Dahil kailangan mo naman talagang hanapin ang sasalubungin mo. Pero hindi naman lahat ng naghahanap ay natatagpuan ang kanilang hinahanap, di ba? Pwede rin bang to welcome? Pwede. Pero pwede ka ring maghintay lang sa bahay para mag-welcome, di ba? Ang mas katumbas ng welcome ay magpatuloy. Ang sumasalubong ay lumalabas para hanapin at makatagpo ang kanyang hinihintay. Parang kombinasyon ito ng maraming salita sa Ingles. To meet, to look for, to welcome. Pwedeng mangyari na katulad ni na Maria Magdalena, San Pedro at San Juan, lumabas nga sila, tumakbo, naghanap, pero wala pa ring nasalubong. Sa totoo lang sa kwento ni San Juan, hindi naman si Maria Magdalena ang sumalubong sa Kristong muling nabuhay. Baliktad, si Jesus ang sumalubong sa kanya. Binulaga pa nga siya, di ba? Dahil nakilala lang siya nang bigkasin ni Jesus ang pangalan niya, Maria. May alam akong nagpunta ng airport at hindi nakita ang sinasalubong dahil maling airport pala ang pinuntahan. Baka naman dumating na ang sinasalubong at nagtaksi na lang siya pauwi. Di mo siya nakita dahil sa dami ng mga taong meron ding sinasalubong. Kaya nga yung ibang sumasalubong, humahawak pa ng karatula para mas madali silang makita ng sinasalubong.
Sigurado ako, alam ninyo yung kantang Tie a Yellow Ribbon. Maganda ang kwento ng kantang yon. Tungkol ito sa isang lalaking nabilanggo pero lumaya na. Sumulat sa asawa para sabihing uuwi na siya. Pero hindi siya sigurado kung tatanggapin pa ba siya dahil sa mga pagkakamaling nagawa niya sa buhay niya. Kaya pala, ang sabi ng kanta, "Oh, tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years. Do you still want me? If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus. Forget about us. Put the blame on me if I don't see a yellow ribbon round the old oak tree." Yun lang daw. Kahit hindi mo ako salubungin, sabi niya, magtali ka lang ng yellow ribbon doon sa oak tree na malapit sa bahay natin. Sapat na yon para malaman ko kung welcome pa ba ako. Pero kung hindi, sabi niya, hindi ako bababa sa bus. Okay lang, kalimutan mo na ako. Kaya kinausap daw niya ang bus driver nang malapit na sa kanila na maghinay-hinay ng kaunti. Kung pwede po, kayo na lang ang tumingin kung meron bang nakataling yellow ribbon sa oak tree. Hindi daw kasi niya matiis pag nakita niyang walang nakataling ribbon dahil ibig sabihin, hindi na pala siya welcome. Pero laking gulat daw niya nang hindi lang ang driver, kundi pati ibang mga pasahero sa bus ang napasigaw sa nakita nila. Ang sabi pa ng kanta, "Now the whole damn bus is cheering, and I can't believe I see 100 yellow ribbons round the old oak tree." Hindi niya mapaniwalaan ang tumambad sa paningin niya. Hindi lang isa, kundi daan-daang mga yellow ribbons ang sumalubong sa kanya, nakatali sa bawat punong kahoy kahit malayo pa sa bahay nila. Ito pala yung background kung bakit sumikat ang kantang ito sa Pilipinas almost 40 years ago.
Sa ibang mga alagad na may atraso, lalo na sa mga umabandona kay Jesus sa Kalbaryo, talagang mahirap maganap ang salubong. Nagsipagtago kasi sila sa takot na baka arestuhin din sila at bitayin din sila sa krus. Ang mensahe ng pagkabuhay ay kung ibig mong sumalubong, lumabas ka. Huwag kang matakot, lumantad ka sa liwanag. Si Maria Magdalena, lumabas na nga, pero hindi pa rin niya makita si Jesus. Di ba may kasabihan tayo, kung ahas lang yan, eh baka natuklaw ka na. Nasa harapan na niya, hindi pa rin makilala dahil sa tindi ng pagkalungkot at pagluluksa niya. Kaya pala, ang simbolo ng salubong ay belong itim. Itim. Maraming kahulugan ang belong itim ng salubong. Madre Dolorosa, ang tawag sa mahal na inang sumasalubong. Ang mahal na inang natatakpan mula ulo hanggang paa ng damit na panluksa. Mga kapatid, kapag pati puso at kaluluwa ay madilim, talagang hindi makakakita ito ng liwanag. Lahat ng nasa paligid ay didilim din, katulad ng nagaganap madalas sa ating bansa. Tanong, paano natin makikita ang mga kandidatong may tunay na malasakit sa bayan kung hahayaan nating matakpan ng ating mga mata ng ayuda? Baka ang inaakala nating tulong, pera din pala ng bayan na ipapautang sa loob sa atin ng mga tipo ng leader na maitim ang budhi, lalo na ng mga sanay sa pagpapadrino. Paano natin makikita ang totoo kung magpapadala tayo sa propaganda at maling impormasyon porket nagbabiral sa social media, hindi ibig sabihin ay totoo?
Paano natin masisilayan ang pag-asa kung punong-puno ng galit at pagkamuhi ang ating mga kaluluwa laban sa isa't isa? Paano natin masisilayan ang liwanag kung hahayaan nating udyukin sa kalooban natin ang mga sama ng loob at mga hinanakitan? Mananatiling madilim ang bukas para sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino kung hahayaan nating ang takot at pangamba na pigilan tayong manindigan para sa tama at matuwid. Ang sabi ng Panginoon, kung masama ang iyong paningin, ang buong katawan mo ay mapupuno ng kadiliman. Kung ang akala mong liwanag na nasa iyo ay kadiliman pala, abay napakatinding kadiliman yan. Minsan, mga kapatid, kailangan natin ng tulong sa paghahanap. Kailangang matutong magmasid at kumilatis sa mga palatandaan na gagabay sa atin patungo sa tamang direksyon. Kaya mahalaga sa mga nakababata ang makinig sa karanasan at pinagdaanan ng mga nakatatanda. Kung hindi, baka sila maligaw at walang masalubong na hinaharap sa buhay. Ang hindi sumasalubong ay walang pasalubong. 40 araw tayong naghanda para sa araw na ito ng pagkabuhay, ang araw ng pagsalubong. Pero 50 araw pang naghintay ang mga alagad bago natanggap ang pasalubong sa araw ng Pentecostes. Sinabi daw ni Jesus sa kanila, tatanggap kayo ng kapangyarihan sa pagbaba ng Espiritu Santo sa inyo upang kayo ay maging mga saksi ko sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, at sa buong sanlibutan. Kaya tayo sumasalubong dahil hinihintay natin ang pasalubong ng pagkabuhay. At ito'y walang iba kundi ang Espiritu Santo na nagbibigay pag-asa sa mga nasisiraan ng loob. Siya ang magbubuklod sa atin at mananatiling kapiling natin para kahit wala siya sa ating paningin, naroroon pa rin siya dahil siya at tayo ay magiging iisa na. Siya ang magbibigay ng happy ending sa mga kwento nating madalas maging masaklap, mapait at malagim.
Alam niyo po, tinanong ko ang isang kabataan kung ang Merry Christmas sa Tagalog ay maligayang Pasko, ano naman ang Happy Easter? Nag-isip-isip siya. Wala siyang maisagot sa akin. Ang sabi niya, edi Happy Easter din po. Yung mga nakatatanda sa inyo, alam nila na ang bati ay maligayang Pasko ng pagkabuhay. Pero dahil iniuugnay natin ang maligayang Pasko sa Merry Christmas, parang hindi natin siya masabi sa isa't isa. Kaya may suggestion po ako. Ipauso natin para magkaroon naman tayo ng Pilipinong pagbati ng Happy Easter. Mula ngayon, ang gawin nating Pilipinong pagbati ng Happy Easter ay maligayang pagsalubong. Pakibati ang isa't isa, maligayang pagsalubong.